Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, oh tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Dear God, we invite your holy presence to be with us as we have our program tonight. In Jesus' name we pray, Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin, makinig ng kwento, at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na. Pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends. Ano ang tawag sa taong nag-eeksperimento ng mga kemikal? Chemist. Ano ang tawag sa lugar na pwede kang mag-eksperimento ng mga kemikal? Laboratory.
Mga apo, handa na ba kayo?
Handa na ba kayo, mga bata? Ang magkwekwento sa atin ngayon ay si Daniel Josiah Torres.
Umupo na kayo.
Siya ay galing sa Bacong Seventh-day Adventist Church at siya ay 11 years old. Ang kanyang kwento ay may pamagat na Trumpet of Hope. Nandito na si Daniel. Makinig na tayo.
Small Beginnings. Si Lance ay masayang masaya, mas masaya pa sa asong may tatlong buntot. Siya kasi ay nakatanggap ng chemistry kit galing sa kanyang uncle. Sa loob ng box ay meron test tubes, beakers, glass rods, boxes para sa chemicals, at meron pang Bunsen burner. Meron din instructions kung paano gumawa ng oxygen at hydrogen. "Dad, tingnan mo," sabi ni Lance habang tinitingnan-tingnan niya pa ulit ang box. "Sana hindi mo ito masunog ang bahay," sabi ng kanyang dad. "Hindi naman, Dad. Pero alam mo ba ang magagawa ko? Magkaka-invent ako ng kahit ano. Pa alam kung ano yung mai-invent ko, pero sigurado ako makakapag-invent ako. Maaaring gamot, chemical, basta makakagawa ako ng maraming pera. Maaari akong makagawa ng gamot sa indigestion o rayuma.
At makikilala ako ng marami. Baka ma-interview pa ako at mailagay yung pangalan ko sa newspaper. Teka lang, anak, parang sumasobra ka naman. Wala ka pang nasisimulan. Alam ko, Dad. Kaya nga dapat magkaroon na ako ng laboratory para maayos ko nga ang regalo ni Uncle. Kailangan ko din ng room na may sink, hot and cold water, at kuryente din, at maraming lagayan. Anything else, anak? Isipin ko pa, Dad. Isipin ko pa, Dad. Tingnan mo po. Pwede na kaya sa garahe natin? Kailangan maganda po para matutuwa ang mga bibisita sa atin. Haha, ba't ka natatawa, Daddy? Natatawa lang ako sa naiisip mo, Lance. Siyempre, gusto ko maging successful sa paglaki mo. Pero mali naman ang plano mo. Dapat nagsisimula ka muna sa pinakamababa. Lahat ng malaking bagay ay nagsisimula sa pinakamababa. Edison ay nakapag-imbento ng maraming bagay. Ay nagsimula muna sa lumang gamit. Wala siyang lab o iba pang materials. Si Franklin, isang magaling na scientist, na pag-aralan niya yung kidlat gamit lang ng saranggola, silk, at panyo at susi. Si Wilkie, kilalang artist, natuto mag-paint gamit ng sinunog na sanga. Si Morris, milyonaryong gumagawa ng sasakyan. Nagsimula muna lang siyang nakikitulong sa bike repair shop. Si Benjamin West, gumawa ng unang brush gamit ng buntot ng pusa. Si Dr. Wollaston, bago naging magaling na scientist, nagsimula muna sa lumang lab sa lumang kwarto. Kaya Lance, kung gusto mo maging kilalang scientist, magsimula ka muna sa pinakang mababa at simple. So hindi na ako pwede magkaroon ng lab, Dad? Pwede pa rin, nak. Doon ka muna sa garden, meron doon tubig at gas.
Ayusin mo yun at doon ka magsimula at tandaan mo, mas maganda ang idea maski sa bagong gamit. Isip si Lance. Sana, Dad, makagawa mo rin ako ng magandang lab, pero tatanggapin ko muna ang inalok mo sa akin, Dad. Salamat, Dad! Lance Laboratories. Padating na ako. Nagsimula na si Lance sa kanyang maliit na simula. The end. Bye-bye!
2, 3.
Ang taong nagpapakumbaba at handang magsimula sa maliit at simpleng bagay ay maaabot ang tagumpay na kanyang inaasam. Okay? Sige, tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas. Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, paano? Hanggang sa muli, pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Tayo na, oh tayo na, dito magsama-sama.
Bye!
Tawagin na si nanay, Tatay, mga kapatid, itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ang Hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman ating giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.